Oh, ano yan? Ah, barley grass pala. Oo nga, marami nang nagpatunay na maganda ito sa kalusugan. O sige lang, subukan. Parang buhay, kailangang magpatuloy sa kabila ng mga kabiguan. Hehe. Ay, totoo naman. Ang pagpapatuloy sa buhay sa kabila ng mga kabiguan ay isang mahalagang aspeto ng pagiging tao. Okay, so na narito ang mga ilang dahilan. Bakit mahalaga ito? Una, pag-unlad at pag-aaral. Ang mga kabiguan ay nagbibigay daan sa atin na magkaroon ng mga pagkakamali na maaaring maging mga mahalagang aral. Sa bawat pagkukulang o pagkatalo, maaari tayong magkaroon ng pagkakataon na mag-improve, mag-aral at maging mas mabuting tao. Pangalawang, pag-usbong. Madalas ang mga pagkabigo ay nagbubukas ng mga pinto sa mga bagong oportunidad. Kapag tayo ay nagpatuloy, maaari nating makamit ang mga bagong tagumpay at tagumpay na hindi natin inaasahan. Pangatlo, resiliency. Ang kakayahan na magpatuloy sa kabila ng mga kabiguan ay nagpapalakas ng ating resiliency. Ang resiliency ay isang mahalagang kasanayan sa pagharap sa mga hamon at pagsubok ng buhay. Pamilya, pang-apat, pamilya at kaibigan. Minsan, ang pag ang pagtuloy sa kabila ng mga kabiguan ay hindi lamang para sa atin, kundi para sa mga taong mahalaga sa atin, tulad ng pamilya at mga kaibigan. Ang ating determinasyon na magpatuloy ay maaaring maging inspirasyon sa iba na gawin ang parehong bagay. Panlima, layunin sa buhay. Ang pagtuloy sa kabila ng mga kabiguan ay nagtutulungan sa atin na maabot ang ating mga layunin sa buhay. Kapag hindi tayo sumusuko sa kabila ng mga pagsubok, mas malapit tayo sa pagkamit ng ating mga pangarap. Pang-anim, kalusugan at kagalingan. Ang emosyonal na pagtutuloy ay may magandang epekto sa kalusugan at kagalingan. Kapag tayo ay positibo at determinado, mas mababa ang stress, may mas mataas na kalidad ng buhay.
Sa kabuuan, ang buhay ay puno ng mga pag-akyat at pagbaba, at ang mga kabiguan ay bahagi nito. Ang pagtuloy sa kabila ng mga kabiguan ay nagpapakita ng ating lakas at determinasyon na harapin ang mga pagsubok sa buhay. Ito ang nagpapalakas sa atin, nagpapalago at nagpapahayag ng ating kakayahan na magbago at magtagumpay. Maging masaya na lang tayo hanggang sa huli. Magpakumbaba at ang pagiging humble at pagtanggap sa mga bagay na hindi mo kontrolado ay makakatulong sa pagkamit ng kasiyahan. Tandaan, ang kasiyahan ay isang proseso at hindi palaging kakamit ng madali. Ito ay isang mahabang paglalakbay na nangangailangan ng pagtatyaga at pagsusumikap. Kaya naman, iwasan ang labis na stress. Alagaan ang sariling kalusugan sa pamamagitan ng pag-iwas sa sobrang stress. Magkaroon ng mga pamamaraan para maibsan ang stress tulad ng meditation, yoga o relaxation technique. Alagaan ang kalusugan at palakasin ito. Ang regular na ehersisyo at malusog na pagkain ay makakatulong sa iyong kalusugan at kasiyahan. Ganon din ang mga inumin na masusustansya. Ito ay makakapagbigay sa iyo ng enerhiya at magandang pakiramdam. Kaya ayan, si nanay. Naubos ang isang basong barley gra- grass powder. Hehe. Bye-bye!